Madaling araw.
LTO San Fernando, alas 2 ng madaling araw. Ayan po.
Bawal mag-picture sa akin ah.
Bakit naman?
Anong bawal?
Bakit eh, madaling araw.
Bakit bawal, sir? Kala ko operation nyo ngayon.
Operation nyo ngayon.
Alas 2 madaling araw, sigurado operation nyo. May mission order kayo, sir?
O, tapos, may mission order.
Ha?
Ah, sige po.
Eh, sige, wala nang problema. Tubusin namin yan. Kaso alas 2 ng madaling araw ngayon.
Tapos binibidyo kayo, tatakot kayo.
Ayan, sir. Ayan.
Oh.
Si Alvarez. Yan pumuli sa amin.
Bakit po, sir?
Mission order. Alas 2 madaling araw.
Nanguhuli mo kayo.
Operation?
Meron po kami sa order po.
Oh, patingin naman, sir.
Ah, pati ito.
Ayan, papatikit naman kami.
Sige, pero
Oh, pero alas 2 ng madaling araw ngayon.
pwede kayo magreklamo, sir.
Ah, sige, sir.
Pero hindi na po yung sa pagbibideo, sir.
Eh, ba't?
Eh, bakit?
Karapatan po, lahat naman po may karapatan.
Eh, di ba legal kayo na nanguhuli?
Tsaka ano po ba ikakatakot natin? Eh, pare-parehas naman po tayo.
Oh.
Sige, video lang po kayo.
Oh, sige. Nandito po. San Fernando. LTO, alas 2 ng madaling araw.
Sige mo lahat.
Tikita nyo kami. Wala nang problema. Tutubusin namin.
Babalik.
Mission order, sir. Alas 2 ng madaling araw.
Tingnan natin. Check ko muna yung ano, seatbelt.
Uhulihin nyo lahat ng hindi naka-seatbelt dito, ha, sir. Baka may makita akong hindi naka-seatbelt dyan, hindi nyo hulihin. Ano? Hulihin nyo, ha? Pag may nakita akong hindi naka-seatbelt dyan, hindi nyo hinuli, hindi patas ang laban. O mo taxi driver to, hulihin nyo. Gahanap buhay yung tao.
Kawawa talaga.
Yung mga private na yan, baka may makita akong hindi naka-seatbelt, di nyo hulihin.
Tsaka hindi sila nagche-checkpoint na ano.
Alas 2 ng madaling araw kayo naghuhuli. Talagang ganyan ang mission order ng LTO, alas 2 madaling araw.
Ayun.
Tingnan natin, no?
Ano, kawawa yung driver pa nga.
Di, isend natin kay Bosita. Makita natin kung talagang alas 2 ng madaling araw may mission order kayo. Tingnan may ticket mo.
Kung ano violation ko, seatbelt.
Alas 2 ng madaling araw.
Wala. Tsaka ano, picture niyo yung mission order nila.
Ano nakasakop dito? San Fernando.
Ganun.
I-check ko muna yung ano, yung tinikit bago pirma.
Checkin mo yung ticket.
Kawawa taxi driver dito. Wala nang kita. Wala nang kinikita.
Sanay ka na ba manikit?
9 9.
Oo.
Oo.
Paandar.
Wag mo, nangingin.
8 naman. 0 3 8.
San Fernando to, di ba?
Oo.
LTO San Fernando, Region 3. Dito po kami.
Alas dos naman.
Alas 2 ng madaling araw po, ayan, naninikit sila ng mga hindi naka-seatbelt daw.
Pero hindi lahat pinapara.
Ayan. Oh. Pero pinapara naka-taxi.
Namimili.
Oh, nakita niyo, walang pinaparang naka-private. Mga truck. Kung sino yung kayang-kaya. Oh, ba't yung private ayaw nyo parahin? Oh.
Takot sila.
Oh, alam pinaparang naka-private, oh. Taxi, truck, ayan po, yung nagde-deliver ng tubig, taxi driver, truck driver. Ba't kung sino yung mga kayang-kaya lang, ayun ang pinapara. Oh, bakit private? Di ba dapat Colonel Bosita, pinapara din ng private?
Sir, yung ano, yung order niyo po, yung city order.
Pirmahan mo ba yun?
Hindi, kasi ba't ba papipirma yung kagad eh? Order po, mission order po.
Asan yung mission order, sir? Picturean ko.
Kayo po, hiningi niyo sa akin yung license.
Di pwede mag-picture, sir.
Alin?
Hindi ba, hindi po pwede.
Paano hindi pwede?
Permission namin, sir. Sige.
Ngayon sir, pipirmahan ko to. Pipirmahan ko to, alam mo problema eh.
Patingin ang mission order niyo.
Ticket pa din, mission order.
Mission order lang, sir. Hindi, kasi yung karapatan namin, binigay namin sa inyo.
Ano yung ticket mo? Sige.
Eh, yung karapatan namin.
Basahin mo. Yung mga taxi lang ang pinapara nyo eh. O, yan po. Oh, nagtutubig, nagtataxi, yung mga private po, ayan oh, walang pinapara kahit isa oh. Ata nyo, walang pinapara. Kung sino lang yung mga kayang-kaya. Hinihingi ko po yung mission order, tama lang naman po, di ba? O, ayan. Ano yung ticket mo?
Ano to ang tinikit mo, sir?
Seatbelt.
O, ayan, seatbelt, okay. O, ayan po, seatbelt po yung ticket namin. Tutubusin na lang po namin. Ayan po. Asa lisensya mo?
Sir, paliwanag mo sa akin kung gaano katagal ko ano, makukuha, kung ilang araw tong ticket mo. Kailangan yun. Sa akin, mission order muna, sir, bago ko pirmahan mo.
Oh, sige.
Ayan po, inihingi po namin yung mission order. Wala pong problema, sir. Babayaran namin yung ticket na yan.
Wala pong problema. Ngayon, pakita niyo yung mission order. Alas 2 ng madaling araw.
Saka yun, ayun, ang daming dumadaan na ayun, oh.
Alas 3.
Ayan pa, oh.
Ayan po, nanguhuli po sila.
Ayun pa yung tricycle, oh.
Oh.
Hindi naman hinuli, oh.
Ayan, nanguhuli po sila.
Ayun mga tricycle, oh.
Ice.
Hindi naman hinuli.
Oh, taxi, wala pong pinaparang private. Ayan po yung mga LTO Region 3 daw po sila. Ayan, alas 3.
Ito si ano, si Alvarez.
Ayan, Alvarez, yung muli po sa amin. Babayaran po namin yan. Wala pong problema. Ayan, tatanong lang natin kay, ano. Wala pong problema yan.
<clears throat> Hindi, kailangan nyo po kasi hawak nyo rin po kasi yun. Kasi kung pag humihingi po kayo ng license, pag humihingi po kayo ng OCR, dapat hawak nyo rin po yung
Oh, kailangan may... Oh. Eh, kasi baka mamaya, hindi kayo taga Region 3. Oh, para meron ng parehas lang ang labanan.
mission order po. Kailangan hawak nyo rin po.
Ayan po. Oh. Oh.
Ayan, nagche-check sila.
Oh.
Tapos wala po silang hawak ng mission order. Kukunin pa daw po.
Ayan po, yung nagtutubig. Kawawa naman yung driver. Oh. Ayan po.
Kukuhin na pa
Kawawa naman mga taxi driver. Ayan po. Alas 3 ng madaling araw po, oh. Ayan. Alas 3 ng madaling araw. Andito po kami sa San Fernando, Region 3. Ano sir? Walang mission order, no?
Kinuha pa, sir, kinuha pa.
Ito mo.
Ah, kinuha pa. Saan ba kukunin?
Ganun po sila. Pagka nanguhuli, wala naman po palang hawak na mission order na agad.
Hindi, sakop din naman to ng Region 3 eh.
Ha?
Oh, ayan. Ganyan po sila.
Kailangan pa mission order. Sa Region 3 pa tayo.
Abay, kailangan, sir. Kailangan yun, sir. Kasi nanguhuli kayo eh.
Operation niya po, di ba? Operation.
Kailangan nyo ng mission order kasi, oh, sabi ni Colonel Bosita, kailangan nyo ng mission order pag manghuhuli kayo.
Nanikit kayo. No. Wala
Hindi nyo ba alam yun, sir?
po silang hawak na mission order. Nanikit po sila agad.
Oh.
Oh. Nung hiningi po namin, pinapapirma po.
Oh, yung sabi ni Colonel Bosita sa amin, pag wala kayong mission order, hindi kayo pwedeng manghuli. Alas 3 ng madaling araw.
Hindi nyo kami, taxi lang kami.
Oh.
Kawawa din taxi driver.
Oh. Oh. Ngayon, sabi ni Colonel Bosita, pag walang mission order, bawal manghuli. Tama ba? Oh, taga L2, LTO pa naman kayo.
Babalik niyo yung lisensya ko. Hindi ko tatanggapin yung pirma yung ticket niya na to.
Eh, babataan yung mga LTO eh. Oh, ayan oh, ayan po.
Ayan, ayan, ayan po, babata, oh.
Oh.
Pag walang alam, pwede.
Oh, baka hindi nyo alam.
Pag kami alam, huwag naman kayo masyadong agad matatapang. Na naninikit agad kayo eh. Wala naman pala kayong hawak na mission order. May ticket kayong hawak.
Babayaran naman namin yan eh. Ayan po, ang inuhuli po, truck. Oh. Oh. Ano itong mga batang LTO na to?
Boss, naaabala kami.
Boss, nakabala kami. Wala kang mission order. Balik mo yung lisensya ko. Hindi ko pipirmahan to kasi wala kang mission order.
Oh.
Eh, nakalagay po yan.
Oh.
Ayan o.
Paano mo nasabi walang mission order?
Eh, wala po kayo pinakikita. May pinakita po ba kayo? Pakita niyo po, pakita niyo po.
Papicturan niyo po kami para makaalis na kami.
Oh, pakita niyo po kami, oh.
Pakita niyo na.
Pakita niyo po yung mission order para makalis po kami.
Para makaalis na kami.
Kaya alam niyo naman po yun. Manguhuli oh.
Oh.
Oh, ayan po. Naalisan po kami, oh. Ayan, oh.
Oh.
Ah, hawak ko yung ticket nila.
Ayan po, hindi nila alam ang gagawin nila, oh.
Ayan, ayan.
Bulong-bulungan.
Oh.
Oh, ayan. Ayan, makakita nyo, oh.
Oh.
Walang mission order, mapakita sa amin, oh. Region 3 LTO, shout out sa'yo, Colonel Bosita. Kayo na po ang nagsabi, pag walang mission order, bawal manghuli. Oh. Oh, ayan, oh. Tingnan natin, kung walang seatbelt yung iba.
Nakabalagbag po kami, nakabalagbag.
Eh, ano mo lang. Oh.
Sir, nakabalagbag po kami.
Ayan po, pag walang seatbelt, nanghuhuli.
Ayan, oh, nakabalagbag po kami.
Ayan po, pinara po yung taxi.
Ano to, sir? Hindi nga po alam mo na
Alas 3 po ng madaling araw yan.
sir, pipirma ang sino pipirma?
Ano?
Bakit mission order po?
Hindi, iba.
Yes po, yes po.
Opo.
Kunin mo na yung lisensya mo.
Wala po magalit dito.
Hindi po kami nagalit. Eh, teka po.
Sige, sige.
Eh po yung ticket ko. Wala pang pirma yan, sir. Hindi ko pa pinipirma. Sige.
Sige, sige.
Karapatan ko po. Hiningi niyo lisensya ko.
Asa?
Hiningi niyo po yung ORCR ko. Okay po. Binigay ko.
Sabi, walang problema sa problema.
Okay.
Tutubusin naman namin yan, sir.
Opo. Kasi nasa ano naman tayo eh. Wala po kayo may parito. Sige, mga po walang alam. Sige lang, ticket agad.
Nasaan po yung ano, sir? Wala pa ba? Hintayin natin.
Yung pinaka-head niyo, sir.
Ha?
Wait lang.
Yung head niyo, sir. Yung head ng
Ah, sige.
Opo, may pa.
Hindi kasi na-seminar din kami ni Colonel Bosita na pag walang mission order, eh, hindi pwedeng manghuli. Alam mo naman, sir,
kawawa naman po kasi ako,
Walang
yun, di ba?
taxi driver lang ako eh.
problema sa may karapatan naman kayo. Walang problema.
Oh, di ba? Ganun lang. Ay, di babayaran naman namin. Mali naman talaga yung driver eh. Oh, yan oh, walang helmet yung isa. Dapat yan, huli yan, di ba? Oh, walang helmet.
Huli po yan.
Oh, wala nang problema dyan. Babayaran namin yan, sir. Ah, kawawa lang kasi yung mga driver. Eh, kamukha sa Maynila, sir, napakaraming bogus-bogus. Nagpapanggap LTO, nagpapanggap ng MMDA, nagpapanggap ng ano, di ba? Alam mo naman yun. Eh, hindi naman tayo bago dyan sa, ano.
Tal! Kasi sir, kung ano, balik ko yung lisensya ko. Hindi naman nakapatid.
Eh, kung walang mission order, pwede naman tayo magparaanan, sir.
Wala na, hindi na namin, hindi naman na
Wala nang problema.
Baba siya?
magpaparaanan tayo, sir.
Yung pito.
Magpaparaanan tayo, walang problema ron.
Yung pito siya?
Eh,
Wait na siya po. Mapunta siya dito.
ah, sige. Eh, kasi may lakad din ako. Maaabala rin kami.
Dapat kasi may Xerox kayo nun.
Oo.
Di
Bago
Meron na.
ba? Oo.
kayo, ano,
Yan lang naman opisina namin dyan.
Oo, hindi, oo.
hindi, kinuha mo yung lisensya ko, sir.
Dapat may Xerox.
Palumog ko yan. Kinuha ko mo. Pero
Dapat dala-dala nyo.
mission order, wala ka pala dala. Eh, yun ang violation ko.
Oo. Dapat pag nanguhuli kayo, dala nyo na yung mission order. Wala sa opisina.
Kasi kahit zero, sir, wala kayong hawak.
Kasi alas 3 ng madaling araw, sir. Nakapagtataka.
Kapag
Ngayon lang ako nakakita ng LTO na nanguhuli ng alas 3 ng madaling araw. Oh.
Yan muna kayo. Verify ko muna.
Saka, sir, yung, ano, nung gabi-gabi po ba mag
Ayan po kami sa San Fernando.
Ayan. Alas 3 po, mag-alas 4.
Oh.
Naghihintay pa rin po kami.
Wala po silang mission order. Ayan po.
Pero po, ang lakas po ng loob nilang manghingi ng lisensya, saka ng ORCR agad-agad.
Manggagaling pa ro. Colonel Bosita, ayan po. Manggagaling ng
Sila po, pagka po walang dalang ORCR, hinuhuli agad nila.
nanggagaling ng opisina ang mission order nila. Hanggang ngayon wala.
Kahit Xerox, wala.
Magpi 15 minutes na po kami dito. Wala pa rin mission order na mapakita. Alas 3 ng madaling araw, ayan po.
Pag wala po kami dalang ORCR, tinitikitan kami.
Ayan po, inuli po yung taxi namin. Ayan po. Oh, kawawa naman. Oh. Manggagaling pa raw po ng opisina yung mission order. 15 minutes na po kami dito. Sir, mga ganong katagal pa yun, sir?
Kahit Xerox,
Di ako sure kung gaano pa katagal, pero may nagkuha na yan.
eh hindi po gano'n, hindi po gano'n.
Eh, sir, meron akong lakad.
Eh kasi po, nanghuli na kayo eh.
Inarkila ko lang to.
Nangabala kayo. Sir, kung kami ang walang, kung kulang kami ng papel, matik, ticket agad kami sa inyo, di ba? Eh, ba't kayo ngayon?
Sir, sakop ng Region 3 to, sir.
Eh, kaya, bakit po wala kayo, sir?
Ay, kahit nga sakop, sir, dapat dala niyo yung Xerox.
Oh.
May papakita kayo sa amin, tama?
Oh. Oh.
Hindi ba kayo na-seminar, sir?
Di ba kayo nasa seminar? Bago kayo manghuli, naka-seminar na yan, sir.
Oh.
Oh, nanguhuli ka, ikaw na, ikaw pa ang may pagkukulang?
Ayan po, Region 3, LTO.
Sila pa may pagkukulang, nanguhuli sila, pero sila may pagkukulang.
Wala po silang mission order. Ayan po, 15 minutes na po kami dito. Tama po ba to, Colonel Bosita?
At hindi daw po nila alam kung kailan darating. Paano kung umaga na yan, sir? Oh.
Oh. Tama po ba yung titi?
Ay, sinubuhan ko kayo, sir.
Ibalik niyo yung lisensya namin. Yung driver, oy. Ayan po mga kadiskarte.
Kakausapin ko nga. Kakausapin ko nga.
Wala po silang mission order na maipakita sa amin. Ayan po. Kayo na po ang humusga. Oh, ayan po. Andito po kami sa Region 3, San Fernando. Alas 3 ng madaling araw, nanguhuli sila. Ayan po. Ang mission order nasa opisina.
Wala ka.
Ayan po.
Nakakapag-post na kami dito ng traffic, sir.
Wala po silang maipakita na mission order. Ito po, isang private. Titikitan din po nila. Walang mission order yan, sir. Bawal silang manikit na walang mission order. Ano po tinitikit sa inyo?
Belt daw.
O, seatbelt. Alas 3 ng madaling araw, naninikit sila. Tama po ba? Kami rin, seatbelt din. Ngayon, wala silang maipakitang mission order sa amin. Ang sabi ni Colonel Bosita, bawal manikit ng walang mission order.
Sige ka lang, sir.
Oh.
Ipakita rin, sir. Sige ka lang.
Manggagaling nga ng opisina, 15 minutes na kami dito.
Oo, abala Wait lang, sir.
Dapat may Xerox ka.
Wait lang, sir. Wait lang, sir.
Oh.
Pagka ganyan.
Oh. Inaabala nyo kami. Inarkila ko lang yung taxi. Oh, sir, isa ka na nagpapatunay. Oh. Alas 3 ng madaling araw, i-video mo, sir. Wala silang mission order. Pag-viralin natin to.
Chief, po, galit na galit na dito si Chief.
Hindi, kasi 15 minutes na. Tama ba yan, sir? Dapat may mission order sila. Tikita nila tayo, alis na tayo, tama? Oh.
Lang sana, mabilis lang kasi emergency itong
Oh. Eh, manggagaling pa, sir, ng opisina ang mission order nila. Dahil hinanap ko, dahil may alam ako.
Oo.
Oh. Paano kung wala tayong alam? Kamukha mo.
Ala, yari na.
Dayari na.
Pare, dagdag mo pa kay Gerald Bosita.
Oh.
Kung naiwan natin ang lisensya natin, no license na ititikit sa atin yan.
Oh.
Ngayon, ang mission order nila, naiwan nila. Ano ngayon ang patawag ng pare?
Oh. Mission order, wala kayo.
Wala, naiwan.
Di ba dapat meron? O, tapos titikitan mo si kuya.
Oo.
O kaya nga.
Oh, balik mo yung lisensya.
Nasaan yung ano?
Oh, wala.
Bakit yung ORCR mo, binigay mo? Bakit yung lisensya mo, binigay mo?
Eh,
Wala akong binibigyan na ako siya.
maga.
Sir, bakit kung hingin nila sa atin kakayo ORCR sa lisensya, binigay natin?
Oh, eto po, si kuya, tinikitan din, oh.
O, ayan, pangalawa na po kami, nakapag-post na kami traffic. O, di ba?
Wala silang mapakita, oh.
Pare, wala sila mapakita.
Sir, nasaan yung mission order, sir?
Magkano lang ito tubusin natin?
Pare, kung naiwan mo lisensya mo,
Oh, ayan.
Hindi.
no license ang titikit sa inyan.
Oh.
Sir, nasaan yung mission order nyo?
Ngayon, naiwan nila yung mission order nila. Ano ang tawag dyan?
Oh. Eto sir, walang mission order din, oh. Oh, di ba? Kasi wala silang alam. Paano kaming may alam?
Sir, nasaan yung mission order nyo? Bakit pa-check naman?
Oh, alas 3 ng madaling araw.
Alas 3 na madaling araw nga, huli kayo.
Nanguhuli, di ba? Magkano lang ticket niyan? Sabihin mo ng 2.5 lang eh. Gano, isang pusta lang natin yan.
Eh, rin sa pare.
Oh, ngayon, paano, oh.
Sabi mo, pumunta tayo opisina. Ba't tayo pupunta opisina? Dito tayo hinuli.
Oh, dapat may dala kayong Xerox.
Oo.
Ala.
Hindi naman nagalis, sir.
Oh. O ngayon, kung ayaw niyong pakita yung mission order niyo, balik yung lisensya namin. Huwag niyo kami tikitan. Tama? O, ang sabi ni Colonel Bosita, pag walang mission order, oh.
Paano, sir?
Oh, eh tingnan nyo, oh, ayan oh. 18 minutes na ako dito, mga boss.
Oh, sir, abala yan, meron.
Eh, naabala kami. Paluwas pa kami ng Maynila. Oh. Paluwas pa kami ng Maynila po. Oh, eh di mag-viral tayo bukas. Di ba?
Oo.
Boss, ako yung nag-viral sa Maynila dati. Winas out ni Erap lahat ng enforcer. Oh, dahil tinikitan ako, isang taon lang daw ang lisensya. Oh, hindi, mag-viral ulit tayo. Ayan po, 20 minutes na po kami dito. Wala silang maipakitang mission order. Manggagaling pa raw ng Region 3, San Fernando. Alas 3 ng madaling araw ang operation. O, di ba? Oh. Eto sir, oh, eh, si kuya, oh. Oh, di ba? Oh.
Sir, ba't nanguhuli sila?
Oh. Eh, di ba? Kung saan hindi tayo nanonood kay Kernel. Oh, Colonel Bosita, ayan po. Aksyonan niyo po.
Kaya hindi nyo ba yung lisensya nyo?
Eh, nakuha na nga nung isa eh. Na, oh, 20 minutes na, wala pa silang maipakitang mission order. Puro mga bagitong LTO lang to. Kaya ko naman bayaran yan eh. Di ba? Oh, ayan po. Sir, ano ba? May dadating ba o wala? Oh. Bakit kami pupunta ng opisina sa inyo? Di ba? Ba't, Colonel Bosita, kami ba dapat pumunta sa opisina nila? Alas 3 ng madaling araw.
Kayo may pagkukulang. Ako magiging arrogant. Pare, ako daw ang arrogant.
Sige! Tingnan natin!
Sila may pagkukulang.
Anong arrogante? Kayo nga walang mission order. Anong klase kayo?
Ah, tingin nga ng mission order.
Ayun, ay, dalawa na kami, hindi kami nag-iisa.
Oh.
Anong andali lang? Dapat may dala kayo nun, sir.
Saka
May dala kami lisensya eh.
Dapat may dala kayo.
sir, hiningi nila yung lisensya, binigay natin.
O, yan po.
Oo, yung mission order niyo, sir,
ORCR, binigay ko.
Ba,
patingin.
Ngayon, pare,
i-live mo nga sa cellphone. Tingnan natin.
Love niyo nga, para ano to. Matawag lang kayo mag-alis sasabihin ko.
lalagay natin.
Hindi.
I-live mo.
Sir, sir, mission order.
Kaya mag-viral yung mga yan.
Tsaka hiningi ko lang, ano ba mali ko, hiningi ko lang.
Boss, magto 20 minutes na yung mission order nyo.
Sir, patingin natin yung mission order niyo, sir.
I-live nyo, sige.
Kasi yung lisensya namin,
Tingnan natin kung di tayo mag-viral dito.
Kayo may pagkukulang. O, kami pa arrogant.
kasi abala yan, sir, meron
Meron bang alas 3 ng madaling araw, walang mission order?
Paano kakasuhan ng arrogant?
Paano nga kami naging arrogant? Wala nga kayong maipakitang mission order.
mission order niyo, sir. Patingin nga, sir.
Oh, oh
Eh, hindi naman ako nag-iisa.
Patingin nga.
Dalawa na kami, oh.
sir, i-live mo kaya?
Oh.
Para bukas eh, sikat tayo.
Nakalive ko, sir. Hindi, sir, pero yung mission order, wala yung mission order.
Wala nga kayong mission order, sir. Sabi ni Colonel Bosita, bawal manghuli ng walang mission order.
Lisensya namin, sir. Nakita niyo eh. Nakita niyo yung lisensya namin eh.
At saka, sir, hiningi niyo kami, hiningi niyo yung lisensya namin.
Tama? Oh.
Hiningi niyo yung ORCR ko.
Sir, hindi kami manghuli dito pag wala kami mission order.
Nasaan nga?
Nasaan nga?
Pakita nyo.
Pakita niyo, sir.
Pakita niyo.
Nasaan, sir?
Pakita nyo yung mission order.
Patingin nga, sir.
Sir, nasa operation pa kami.
Ay, hindi Kung hindi namin
Ay, nasa operation. Dapat dala nyo yun. May Xerox kayo.
Kung hindi namin Ano yung lisensya namin?
lisensya namin, dala namin.
Boss,
Ano ititikit nyo sa amin?
Saan yung mission order niyo? Hindi niyo dala?
Di ba?
15 taon ako nag-taxi driver.
Oh.
Alam kong batas.
Ano ititikit nyo sa amin? No license, di ba?
Oh.
Oh, pag naiiwan namin ang lisensya namin, no license.
Alam ko batas, boss.
Kayo, wala kayong dalang mission order eh.
Oh, ito, sasabihin ko sa iyo, ako yung nag-viral sa Maynila nung wash out ni Erap yung nandun, mga enforcer. Oh, isang taon lang ang lisensya.
Oo, oh, alam mo.
Oh, ako yun. Oh, ngayon, nasan mission order nyo?
Ano sinasabi mo, sir, na arrogant kami? Kayo may pagkukulang, arrogant kami.
Babayaran ko yung ticket na yan.
Dalawa kami nagre-reklamo.
Alas 3 ng madaling araw, inaabala niyo yung mga Pilipino. Oh, wala kayong mapakita.
Ay, Tal, yun pa.
Oh. Oh. Ano? Diba? Huwag kayong manghuli ng walang mission order. Oh, sindikato yan.
Oh, ano po ba mali ron?
Oh. Oh, nasan magagaling ang mission order nyo? Magte 30 minutes na kami. Luluwas pa kami ng Maynila.
Ayan po, ayan po yung mga LTO. Ngayon, nung hindi po sa amin yung lisensya namin, yung ORCR namin, binigay po namin ng maayos.
LTO. Region 3 po ito. Ano, sir?
Sir, nasa yung mission order, sir.
Dahil po,
Oh, yung lisensya niya, oh.
Hindi makaalis kami, sir. Nagmamadali kami, oh.
nila kami.
Wala ka ring maipakita.
Ngayon, nung hinihingi po namin ng mission order, ito daw po nila dala.
Nagmamadali kami, sir. Yung lisensya ko nasa iyo, sir, oh.
Pero kaming mga driver, hindi namin dala yung lisensya namin.
Hindi ma... Yung lisensya ko, sir, hawak mo na. Ba't yung mission order niyo hindi nyo mapakita?
Sabi nila, driving without license.
Di ba?
Ano ba, sir?
Po, nanguhuli.
Nasaan ba? Wala.
Wala naman po silang walang mission order.
Sino ba leadman nyo, sir? Sino yung hepe?
Hinihingi lang naman po namin para na sa ganon, maging legal po ang lahat.
Sino yung hepe nyo, boss?
Kahit ano po, kailan yun,
Hepe. Leadman.
Kung magano sa mga reklamo kasi bukas sa region na po kung magreklamo.
natural lang po kami pupunta.
Bakit kami magrereklamo ron? Ha?
Oh.
Ngayon kami magrereklamo, wala kayong mission order.
Saka dito nyo kami hinuli, sir. Ba't ako pumunta nyo?
Bakit kami ang pupunta sa inyo?
Saka po.
Kami nagpapasweldo sa inyo ng tax. Oh, tama.
Totoo yun. Oh, anong mali ron?
Oh, yung negosyo ko, 12% VAT. Kami nagpapasweldo sa inyo, kami papupuntahin nyo ron.
Ayan po.
O, di ba?
Colonel Bosita, tulungan niyo po kami rito.
Ayusin nyo, boy. Yung sweldo nyo sa amin nanggagaling, oh, sa kanya. Kay kuya.
Pagka po wala kami dalang lisensya, driving without license po ang itinitigil sa amin.
O, tapos eh, kami papupuntahin nyo ron. Anak ng teteng.
Pero ngayon po, ito ang walang mission order.
O, alam niyo ba yun? Public servant. Di ba? Ikaw, alam mo yung public servant?
Po may dala po lisensya namin.
O, di ba?
Ito pa raw po ako ng arrogant.
Baka hindi niyo alam. O, sir, o, nasa na?
Tawag kayo ng pulis.
O, di, ba't pulis na hanapin? Di, humanap kayo pulis.
Oh, mas mainam yung pulis.
Hoy, Batotoy. Public servant. Alam niyo ba yung public servant? Kami nagpapasweldo sa inyo. Yung tax namin. Tapos uhulihin niyo kami ng madaling araw. Wala kayong mission order.
Oh, tulungan niyo po kami rito.
O hindi kayo na seminar.
Wala po silang mission order na dala.
O. Sino ba yung hepe?
O, ito pa si sir. O, sir. Hinuli ka. Walang mission order yung mga yan. Pumapayag ka. Nahulihin. Tinitikitan ka. O, sabi ni Colonel Bosita, bawal manghuli ang walang mission order. Wala kayong mapakita, di ba? O. O, bawal. O, alas 3 ng madaling araw, inaabalaan yung mga Pilipino. O, di ba? O, wala kayong mapakita, di ba? O, bago kayo nag-LTO, dapat alam niyo yun. O, o sir, bukas, magreklamo kayo, walang mission order yung mga totoy na yan. O, 30 minutos na kami dito, walang maipakita. O, hindi porket naging LTO eh. O. Ay, sir, ayan o. Walang mission order yan, mga yan. Papayag kayo, titikitan kayo. Ano ba, sir? Ah, kalahating oras na, sir. Ako, negosyante ko. Baka hindi nyo kayang bayaran eh, abala ko. Abay, kunin mo ang lisensya mo. Ano ang lisensya namin?
May siya pa kami, sir.
Ah, dito, dito, dito. Ay, bigay.
Hindi, sir. May siya pa kami.
Ay, ayaw po ibigay nito.
Ibigay niyo yung lisensya namin.
Sir, ano, okay na?
Ibigay niyo yung lisensya namin. Boy, negosyante ko. Huwag niyo kaming abalahin.
Sir, di ba kayo mababala, sir, pag wala kayong violation, sir?
Ano may bali? Eh, nga kami! Babayaran ko yan! Oh, meron pang bayad.